First day of school. College life. Siya naman ang first day of school, mga lods. Hatid natin siya.
I have my first and only class.
So, what's up? What's good, mga lods?
At 11.
Welcome
11 to 1:45.
back to our channel. And yeah, so for today's video, it's her first day of school, college life.
I have work at 4.
Let's go. She's on her second year college here. And yun. Ganun pa man, ipagdadrive ko pa rin siya kahit college na, di pa nagda-drive.
Dad.
Pero yun nga, no, nakakuha na siya ng student permit last time. So, sorry. So, pwede na siya mag-practice and eventually magda-drive na rin yan. Pagka natuto na, and then nakakuha ng lisensya, nakapag final road exam, and then makapasa, makakuha ng lisensya, siya na magda-drive. Ngayon nga, galing akong trabaho. So, tutulog ako. Ginising na naman ako. Ilang oras pa lang ako natutulog para i-drive siya. Pero wala tayong magagawa, no? That's our obligation. Alright. So, yeah.
Let me drive.
Sama kayo. <laughs> You wanna drive? So, sama kayo sa amin doon sa school niya. Alright. Malapit lang dito sa amin yung mga 10 minutes. Wala pa. Alright. Let's go, mga lods!
So mga lods, lapit na tayo. Wala pa yatang 10 minutes yung biyahe mula doon sa bahay namin hanggang dito. Mabilis lang siya, 2 hours lang siya ang klase niya. Ilan klase ka lang ngayon, bale?
Just one.
Only one subject?
Because I have my other one online.
One subject lang siya, but 2 hours.
Oh.
One subject lang siya ngayon. And then, bali, ilang units lang yung kinuha mo? Ilang units ka lang ngayon?
This one's 3 credits.
Yeah, but all in all, how many units do you have for this subject?
I'm not sure.
Maiksi lang yung mga klase niya eh. So, by the way, she's taken up, nag-shift na siya ng course. Before she was, what is your course before the last year?
Exercise science.
Exercise science. Gusto niya maging PT. Sports therapy, mga ganon. Ngayon, bago isip niya. The nursing, ano lang course mo?
Yeah.
Nursing?
Yeah.
Nursing na lang daw siya. And, yeah, nagtagumpay din yung mami niya. Nag-nursing siya dati pa ng mami niya, ayaw niya eh. Ayaw niya lang kasi ayaw niya. Ayaw niya sabihin, ayaw niya parehasan yung mami niya siguro. Kaya ngayon, napag-ano niya na. Napagtanto niya, ayaw niya, sige na nga, mag-nursing na lang ako, ma'am. <laughs>
Oh, wow!
So, yun lang. Alright, I update you again later. Malapit na tayo.
5 minutes later.
Ayan, husay na, no? Gangster. New school. Dito na tayo mga lods. Ito yung pangalan ng school niya, Ivy Tech Community College. Welcome.
Dad, you need to hurry up because I still need to find my room.
Yeah, hanapin niya pa yung klase niya. We're already here.
Bye.
Oh. God bless on your first day. Hindi na ako bababa, hindi ko na siya sasamahan. So, call me when you're done. Alright?
So, i-update niya na lang ako mamaya after ng klase niya. So I can pick her up. Mabilis lang yan, 2 hours lang yan. Pero yeah, matutulog muna ako ulit. At ako inaantok pa. Ayan siya. Welcome new students. Yan, hindi na tayo pumasok mga lods. Hanggang dito na lang tayo sa labas kasi drop ko lang naman nga siya, no. Alam niyo na yan, kaya niyo na yan. Hindi naman yan katulad ni Rashard na kailangan. Si even Rashard nga, hindi na kailangan i-assist eh. May mag-a-assist naman sa kanila dun sa school. Alright, so ayun lang muna. Oh, mamaya-maya isusunduin lang natin siya ulit. Mga sabi niya hanggang 1:45. Hanggang 1:45 daw siya eh. So 11, 12, 1, so almost 11, 12, 1. Almost 3 hours din. Almost 3 hours din siya. Siguro pupunta ako dito mamaya mga 1:30 na. O, kakatulog pa ulit ako mga 2 hours and a half. Pwede pa ulit. Kasi mamayang gabi may pasok din tayo mga lods eh. So kailangan natin magpahinga ulit. Medyo mahaba rin yung biyahe ko mamayang gabi. So kailangan natin makabawi. Alright. So later again when I pick her up, this is just a quick vlog only. So yeah, I'll update you again later when she calls me and when I'm going to pick her up. Alright. Stay tuned mga lods.
A few moments later.
<laughs> Mga lods. Ito na, tinawagan na ako ni Keisha. Ginising ako! At pauwi na daw siya. Si Mrs. sakto. Paano rin eh. Paalis din kasi may dental appointment siya. Sabi ko nga, ikaw na sumundo sa anak mo. <laughs> Maalanganin daw siya. 2 o'clock yung appointment niya eh. 1:30, 1:45 na yata, 1:30. Total, ginising na rin naman ako ni Keisha. Sabi ko, sige ako na lang. Matulog din ako ulit, mga 2 hours din. So pagdating na, pagkasundo ko sa kanya, pahinga lang siya konti. Oh, 4 o'clock. Meron naman siyang pasok na sa part-time niya. <laughs> Oh. As usual, ako pa rin maghahatid mga lods. <laughs> Pero tignan ko kung makakatulog pa ako.
Oh no!
Pero pag kaya pa, matutulog pa ako kahit mga 1 hour, hour and a half bago ko siya ihatid. So for now, sundo muna tayo ulit mga lods. Let's go! Dito na tayo mga lods. Ayan na siya, naglalakad na.
Mga bus. Sundo ba yung mga college? May bus pa din. So, how was it?
It was good.
How was your first day?
Boring.
What do you mean boring?
Because it was an English class and it was 2 hours and 45 minutes and it was boring.
Klase mo yan? Boring. First day of school, boring agad. Husay mo ah. <laughs> Yung iba, mga naglalakad eh. Papuntang parking eh. Siya naglalakad papuntang pick up point eh. Mahusay. Susunod mag-drive ka na ah. Yan na, kasama na natin si ate. Kailan ulit pasok mo?
Next week.
Next week na?
Because we're leaving Thursday.
Oh yeah, we're traveling Thursday. But supposed to be, when is your next Thursday dapat?
Thursday. Yeah.
Oh. So, oo nga, next week na siya kasi babiyahe nga pala kami. May pupunta kami Pennsylvania. So, yeah, so for now, daan muna tayo ng Aldi. Bili lang tayo ng konting grocery. Si Rashard wala nang milk. Tsaka ano yung pinabili mo para doon sa pasta na lulutuin mo?
The tomatoes.
Cherry tomatoes?
And the shrimp.
No, I told you shrimp, di ba? Sabi ko labas mo yung shrimp kanina.
I think Mom's gonna cook something with it.
So, anong shrimp bibilin?
Though you may nabalat na.
Yung balat na?
Yeah.
So, ayun lang, hanap, titingin lang kami doon. Lapit lang din dito yung Aldi along the way. Bago kami na dumiretso ng uwi. So, yeah. Yun lang muna. See you in a bit. Bilis Aldi. Aldi.
See? I don't know how you did that.
Parking muna tayo.
How you parked and you didn't like go over the line and you didn't.
Sige.
It's too bright for this.
Bili lang kami ng milk. Ano tayo yung buhok ko. Bagong tayo lang sa kama eh. Bili lang kami ng milk saglit. Ano oras pasok mo?
Why am I the one holding this? Four. Why am I the one holding this?
4 o'clock. Siyempre, ikaw ang cameraman ngayon.
You can't see.
Binigyan kita ng pabor. Hatid sundo ka, dapat mag-camera ka. Ito muna tayo sa Aldi, mga lods.
You look fat here.
Avocado.
Can you buy more?
One?
Yeah.
Ano ba?
Yeah?
May spam na kaya doon. Tingnan natin, may binibili akong spam na mura dito. No, not spam, luncheon meat.
We're here.
Kaya nga, may nakita ko meron eh. Bili ako. Sarap to eh. Ilan pa ba yung ganito?
There's like 3 or 4.
Still have 3 or 4? Are you sure?
I think so. Just buy 3.
Bili na lang muna ako mga tatlo. Ang bilis kasi maubos nito dito eh. Dami na naman akong plastic. Kalimutan ko. Let's go! Let's go! Ikaw magbuhat. Kaya mo lahat? <laughs> Ako na iba. Eh, yun lang. Yun lang yung binili namin. Konti lang. So, kahit wala na palang plastic bag. Nakalimutan ko yung shopping bag na Aldi. Meron na kami nun eh. Hindi ko nadala. So, uwi na kami ulit. At pasok pa sa trabaho. At ako, idlip pa. Kaya pa yan. 4 o'clock pasok mo, di ba? So, we need to leave by 3:45. Lapit lang din yan. So, meron pa akong oras to sleep or take a nap a little while. Alrighty.
5 minutes later.
Andito na kami mga lods sa bahay. Pahinga lang ako konti. Pero daming hugasin dun sa lababo. Hugasan ko muna, baka hugasan pa ng iba eh. Nakakahiya. <laughs> And si Mrs. nakaalis na. Alas 2 yung appointment niya. And may pasok din yun mamayang gabi. Saglit lang yun sa dentist. Siguro mga 1 hour. <clears throat> So, yun to mamaya. May pasok din sa trabaho yan. Part-time. So, i-added ko rin siya ulit, of course. Alright. Yun lang yung update. Later again. Labas ulit mga lods! Labas tayo ulit ng bahay. <laughs> Ayun yung isa oh. Patawa-tawa lang oh. <laughs> Papasok siya sa trabaho. Hatid natin. Hindi na rin ako nakatulog. Hindi na ano eh. Kumbaga, disturb na yung tulog ko eh. Oh, kita nyo, bagong gupit na. Hindi pa tapos yan. Nagpapagupit ako kay misis eh. Kailangan ko lang ihatid tong isa eh. Mamaya na lang niya tapusin. Pagbalik namin, mabilis lang to. Let's go!
Siya. Pasok na siya. Mamaya ako susunduin yan. 8 o'clock. Pasok na siya, mga lods. Tawag sa akin yan mamaya ng 8 o'clock. Bagal naman na ito. Ay, niya pa umandar. Pinauna niya ako. So, yun nga. Pabalik na ako sa bahay ngayon. And siguro hindi ko na ano, siguro dito ko na muna tatapusin to mga lods. Ayan, may tren pa. So, i-stop tayo dito. May tren na dadaan. Oh, nakadaan na. So, umaangat na eh. So, okay na pala. Akala ko padaan pa lang eh. So, yun na nga, no. Dito ko na muna tatapusin tong video natin mga lods para hindi masyadong mahaba. Eh, anyways, parang short vlog lang din talaga para dun sa first day of school ni ate. And yun, nadamay na rin yung <laughs> pagpasok niya sa trabaho. Anyways, wala ano naman tayo eh. Like, what is that? I can say na it's easy to be a dad, or it's easy, yeah, to become a dad, but it's hard to be a father. Well, yun lang din yung mga important traits na dapat dalhin natin, no? Lalo na sa ating mga Pilipino na yung kultura natin na yon na continuous support sa mga anak natin even though they are like on their right or in their right age. Like, yun pa rin dapat yung dalhin natin na yung kultura na <clears throat> sinusuportahan pa rin natin, tinutulungan pa rin natin. Like, wag natin ma-adapt yung mga kultura ng ibang lahi na or bansa like UK, anywhere like Canada or North America, especially here in America. Yung dito kasi <clears throat> pagka when you're at your right age, like 16, you have to work, as in work na, and then sa college mo, hindi ka na nila susuportahan. I mean, I'm not saying everybody's like that, all parents are like that here, but most of them, this is their culture. I mean, they train, or people or children are trained like that. So pagkatungtong nila ng college, sila na bahala. It's either you took a student loans or You work at the same time while studying, like parang working student ka for you to be able to support your college. Eh dito alam naman natin hindi biro ang college fees. So yun yung mga Amerikano nga, no, hanggang hinahayaan na nila yung mga anak nila on their own, even sometimes, again, I'm not saying everybody, but sometimes, lalo na pag nakikita na nila na pabanjing-banjing ka lang, petiks-petiks ka lang, pahiga-higa or pa nood-nood lang na TV, like sa bahay, sa couch, pahiga-higa ka lang doon, nakikita ka nila ng parents mo, I mean, they will ask you to leave out or you have to pay the rent. So for you to be able to pay the rent, mag-work ka talaga ng ano, full time. So para matulungan mo sila sa bills. Yun yung sinasabi ko na rent, na magbabayad ka sa parents mo. Even parents, sinisingil yung mga anak nila. Lalo na nga pag nakikita nilang petiks lang, no, walang ginagawa. So, or else yung iba talaga, they tell to move out, to leave out pagtungtong ng 16 or ng 18, parang ganon. So tayo, no, ng mga Pilipino, sana yun yung hindi natin ma-adapt, no. At least kung kaya, yun nga sinasabi namin kay Rakisha, until hanggat kaya, ayun, mag-aral kayo. Kumbaga, hindi naman tayo mayaman eh, hindi naman kami mayaman. Wala naman kaming, dati naririnig ko lang din to sa parents natin, no, na wala kaming papamana sa inyo, wala kaming iwan sa inyo, hindi tayo mayaman, blah blah blah. Well, yeah, we're like that now. That yun lang talaga, education. So while we can and while we're able, so samantalahin nyo na lang yun. Na pagbutihin yung pag-aaral, and then, yeah, hanggat kaya naman namin, susuportahan namin kayo. Yun din yung sabi sa akin ni Mrs. So, yun, talagang inaano namin siya. Hindi namin siya hinahayaan hanggat maaari mag-student loan, mag ganito, gano'n. Kasi talagang yung mga estudyante dito talagang nababaon sa utang when it comes to student loan para for college nila. So, yun lang yung isa sa mga traits ng Pilipino na dapat bit-bit natin saan man tayo pumuntang bansa, no? Mapa Middle East man yan, yun nga, kung saan mang bansa, dapat yun yung bit-bit natin. Pero yung mga ibang ugali ng Pilipino, <laughs> iwan na natin yun kung saan tayo galing. <laughs> Iwan nyo na yun. And yeah, well, hindi ko naman nilalahat, no, pero tayo mga Pilipino, ano naman din talaga tayo eh. Especially pagdating sa trabaho, talagang maayos din naman tayo trumabaho. So, kaya gusto rin tayo ng mga ibang lahi, no? And anyways, kung saan saan na mapupunta to. <laughs> Siguro, yun lang. Dito ko na muna siguro din ano, tatapusin tong video na to. Yung mamaya, ganun din, susunduin ko lang din si Rakisha. After nito, papatuloy ko na tong ginapagupit ko kay Mrs. And then, magti-training kami ni Rashard ulit.
And then, yun. Sundo ko sa kanya, gabi na naman yun, 8 o'clock. Tapos nun, diretso pasok na rin ako. So, hindi ko na siguro, baka ma-busy na rin ako mamaya. So, hindi ko na rin siguro kukuhanan yun or dito ko na nga, dito ko na nga rin tatapusin tong video na to. And shout out to all our subscribers. Please do like and doon sa mga hindi pa nakasubscribe na mapadaan dito, well, please subscribe to our channel, no? And we really appreciate that. Alright, so yun lang muna mga lods. Stay blessed, keep safe. One love, alright? God bless you all. Working working girl si Ate Rakisha. Well, di namin siya pinapagtrabaho or hindi namin siya finorce magtrabaho para. Pero siya talaga yung naggusto, nagpumilit kasi nga dito, 16 years old ka, you can work na part-time or may meron pa nga iba yata nagpo full time na eh, pero siya part-time lang. Wala, nagustuhan lang din niya, pambili-bili niya ng <laughs> mga kung ano-ano niya. Pero hindi namin siya ino-oblige to work or what. Gustuhan niya lang magtrabaho kasi nga kumikita siya maski pa paano. And then, yun nga lang, wala siya naiipon. <laughs> Kasi hindi pa dumadating yung sahod niya. Dumating na yung mga in-order niya online. Makikita mo na lang nandun sa labas ng pintuan. <laughs> Eh, well, masaya siya sa ganyan. Pero minsan, ina-advise din siya ng mami niya na, oh, mag-ipon ka para may pampagdagdag ka sa baon mo pag nag-school ka, blah, blah, blah. But again, we're not oblige her. But yeah, this is on her own. Para meron siyang sariling ano, income maski pa paano. Pero syempre, humihingi pa rin siya sa amin. Pero at natutuwa nga siya eh, na meron siyang pera, na meron siyang nakikitang sinasahod niya. Alright. Yun lang yun. That's why she's working. <laughs>